Sa mundo na puno ng ingay at pagmamadali, minsan nakakalimutan nating bumalik sa pinakapayak na kahulugan ng pag-ibig. Ngayon, samahan natin si Terdi, isang batang may simpleng pananaw pero may malalim na pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pag-ibig. Sapagkat sabi sa unang Juan Kapitulo four versikulo siyete, mga minamahal, mag-ibigan tayo, sapagkat ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Ito ang kwento ng pagmamahal sa mata ng isang bata.
Ako po si Marshall Malagay Richard. I'm ten years old po. Napasok po sa Santo Niño Elementary School. Mag-practice po ng kahit ano pong instrument po, drums po. Pero po tuwing, pero po tuwing Sunday service po, tinuturuan po ako ni Kuya Jojo. Ano po? Pagmamahal po sa kapwa po o sa ibang tao, pati po sa Diyos. Pagtulong po sa, ano, pagtulong po sa mga mahihirap po. May pagsama po. Mabait po, may pagmamahal. Pati po ma mahilig din po sa mga kaibigan po. Nagbibigay din po ako ng tulong, ano po, gawain po sa bahay.
For example, um, may may nakaplano ka nang gawin, maglalaro ka sa ano, sa hapon. Pero nautusan ka ni Mama. Anong gina anong gagawin mo?
Unahin ko po yung utos ng magulang ko.
Okay, so bakit mo unahin yung utos ni Mama? Dahil?
Mas mahalaga po yun kaysa sa paglaro-laro sa akin.
Okay, very good, Kuya.
Ang pagmamahal na natutunan ko na ay si Jesus as ay nam- namatay para sa ating kasalanan. Papatawarin ko po kasi po ayaw ko po na maging magkaaway po po. Inuna ko po, binigyan ko po ng mga effort po para po ma mapatawad nila po ako sa nagawa ko pong kasalanan. Nag, nagbibigay po ako ng mga ano po, mga nagbibigay pa, nagpapatawad po ako. Ang ginagawa ko para ma makausap sila ay may pag-usap ako ng mahinahon at may pagbati, may pagbati na po para po matigil na yung, yung away po.
Pagmamahal na natutunan ko sa Biblia ay si Jesus ay namatay para sa ating kasalanan. Tutulungan ko po yung isa't isa para po ma- makapagbati na po sila. Tutulungan ko po yung isang naipag-away para maipagbati sa, sa kaaway.
Hmm.
Bilang peace officer sa klase, tinutulungan ko ang mga nag-away sa amin upang ma- makapagbati sa isa't isa. Papakilala, magpapakilala ako para para maging kaibigan ko din sila at makisama dito sa church po.